Good morning, tagal nating walang vlog. Ayan, ngayon nga ulit tayo nakapag gawa ng pang-upload natin, ano. Eh, pasilip ko sa inyo yung ginagawang bangka dito sa malapit sa amin, sa may boundaryhan namin. Papakita ko sa inyo. Titingnan ko din pati. At yan pala si Kuya Juni. <laughs> Yeah. Dito na tayo. Yan, oh. Ginagawang bangka. Malaki nga. Malapit na pala po ito matapos. Ano po?
Bukas pag sila, pag ito din.
<clears throat> Yan ay yung paglalagay ng plywood.
Plywood na yung bukas.
Ano po?
Oo.
Bilis lang. Nung punta ko dito nung isang araw ay ilan pala ang ito. Ang tawag dito ay tasok, ay ano?
Oo.
Oo, ngayon ay nakakabit na lahat ng tasok, oh. Malaki. Ganda na ito. Ganda na higa. Ano pong haba?
Hindi ko lang alam kung anong haba niya sa ibabaw.
<coughs> Ay, di pa po nasukat.
Baka mga 30 feet yan.
Yeah, 30 feet. Tama-tama ito pang ano. Pang inter-island. <laughs> So maganda pampatibay pa rito, ano ho?
Oo.
Ay, kapos.
Pero yan, nabali. Ito, kaputol dyan, oh.
Ah, nabali?
May ano, may buko. Nadudugsong na lang yan. Kaya ang pandugsong niya, no?
Nakagawa na ako ng pana. Di ko na hinintay.
Saan ko ang gawain?
Ha?
Saan ko ang gawain?
Mahogany ho.
Pwede naman yun.
Ayan, pinapait mano-mano. Oh. Ito yung veteranong manggagawa ng bangka. Matigas talaga ang Antipolo.
Panit.
Yung panit. Ayos na. Dali na. May makina na pong ikakasa? Wala pa.
Wala pa.
Pag po natapos, mga hanggang dito lang ho ito.
Oo.
Ano pong taas?
Taas pa ng kunti. Na, ano yan? 20 plus 10. Mga 32.
32 po ang taas.
32 inches.
Yun po yung pilot cover na.
Ano, hindi. Babahan lang yun.
Babahan lang ho. Taas, ano ho? Pabubukahin mo pa po. Hindi na yan na po ang buka.
Pwede naman pabukahin ko yan. Pwede namang ayos na yan.
<clears throat> Ba, mabuka na pala ito.
Buka na yan.
Okay na. Mahigit isang metro, ano ho? 90.
Daling-dali na. Bangkang-bangka na ito. Solo lang po yung gumagawa natin dito ng bangka. Mano-mano. <coughs> Ano po siya, tinagalog na yung nakaganayon?
Oo.
Hindi po yung paganayon na.
Inagugo ang tawag doon. Pag Inagugo.
Ano po? Inagugo. Pangit yung ganayon, ano? Parang susuot sa alon.
Magaling sa alon yun. Ang porma masamang porma masamang tingnan.
Masamang tingnan. Pero maganda po sa alon yun.
Magaling sa alon yun. Ito na may medyo duyan ng kaunti.
Maganda po yung medyo duyan, ano?
Oo. Mapurma pati.
Oo. <coughs> Dito lalagyan ng apakan na babahan. Malagyan pa yung ilalim ng mga gamit-gamit. Pag ilalaot. Yeah, bigat na ito. Solid ang mga kahoy.
Puro Antipolo.
Antipolo, Antipolo rin ito.
Oo.
Ito'y mabigat din. Ano nga pong kahoy nito?
Dalingdingan.
Dalingdingan. Yeah, mabigat din. Ang gandang paltik yan.
Ganyan paltik niyan eh. Ganyan din.
Malaro, ano? Yun, oh. Ganda, oh. Dali na. Bilis lang. Yaring-yari na. Bangka. Update na lang ako sa mga gusto magpagawa ng bangka dyan. Ayan, oh. Dito lang kay tatay. Pagkatapos nito, pwede na kayong pagawa. Magkano, tatay, pag magpapabuo sa iyo?
Walang alam kay Sergio kung
Hindi, yung po pag yung sarili mong buo lang.
Wala kasi nagagawa ako ng bangka, pasarili ko lang.
<laughs>
Ay,
Pag ano, ibibinta ko yung akin, eh, papagawa ng Binisaya. Binisaya suluhan lang ho. Yung, hindi makapayan, eh yun, malapad.
Malapad nga.
Gusto ko po yung nakakapayan sa buya.
Pag-uubog ano.
Oo.
Tapos hahanap lang ako ng kaskong dos por lapad na yung kunti lang po ang ano, hindi kunti ang hilig lang, kunting hilig.
Oo.
Hindi siya hihilig ng gano'n eh, yung kunti lang ho, halos nakatayo lang din. Halimbawa po yung kasko ay 16, ang bukay 18, kasya ng 17 ron, ano?
Oo.
16 ang hanapin kong kasko, lapad. Habay 15. Tamang-tama yun. Hop, wala na. Babalik na ako sa pwesto ko. Update na lang tayo sa mga susubaybay dyan sa paggawa ng bangka. Yan o. Update tayo pag mayroon ng bukas ay mayroon na yung kuwan, plywood, ano? Iyan o.